Ubod ng saging yan, ubod. No. Yan, malambot na siya oh. Hiwa-hiwain natin na yun. Maninipis lang. Kita ba? Kita. Nasa bundok kami ngayon, kaya ang ulam dito ay ganito lang. Hiwa-hiwain natin ngayon. Sabi nila hindi daw kinakain to. Kinakain nga yung bunga, di kakainin din natin yung ubod niya. Yung nyug, kinakain yung ubod. Kinakain din ang bunga. Ito, kinakain din to. Sino ba nag-request nito? Para sa'yo to, Ruben Abuan. Ito na ngayon. Lulutuin natin to ngayon. Yung gabi nga, kinakain yung laman, kinakain ang dahon. Ito saging, kinakain din ang katawan. Yung ubod nga lang. Ang laki ng itak ko ah. Walang kutsilyo eh. Nasa bundok. Itak ang dala.
For today's video, pare ko.
Shout out! <laughs> Ayaw kumain ito.
Pagkain ng isa.
<laughs> Pagkain ng tao. Pantao na rin.
Kumakain nga sa tao.
Kinakain nga yung bunga, di kakain din natin yung ubod. Yung nyug nga, kinakain yung ubod, di ba?
Pero kinakain talaga to. Maniwala kayo.
Hindi.
Maniwala kayo sa hindi. Kinakain to. Kakainin namin to ngayon. Wala kaming ulam. Para-paraan lang para magkaulam. Masarap to. Lagi ng manok eh. Tapos lalamasin ito ngayon. Pipiga-pigaan. Yan o, gaganyanin mo.
May bawang sibuyas din pare ko eh.
Saan?
Magaling sa kabila.
Kasi may dagtayan eh.
Wala, nakapaglimlim na.
Tingnan mo.
Hmm, sinabi mo na yung mga mismong puno pala yun.
Hmm. Ah. Oh, di ba ga? Saka, lalagyan natin ng puso ng saging ngayon. Tama yan. Oh, puso ng saging. Puso ng saging naman. <laughs> Rambulan sila ngayon. Masarap, masarap na lahok nito. Sardinas. Sabi nila hindi kinakain. Kakainin natin ngayon. Halo-halo yan ngayon.
Op, tapon. Hugas. Malinis ang tubig dito kasi nasa sapa. Kahit maghugas-hugas ka lang dyan. Tumatakbo ang tubig yan. Diyan kami uminom. Uy, puro lunta. Ayun ako kumapit. Oh, nilagang puso. Lagay mo natin para malambot. Stop mo na.
Napapaganda ng aking Mm.
May gata na yan, oh, gata.
Wala kaming langis ngayon. Puso ng saging. Lalagay natin ngayon para lumambot. Pero nilaga ko na to. Kasama na rekado dito. Paminta, bawang, sibuyas, sili. Wala nang arte-arte yan sa buhay. Diretso na yan. Tapos ito, yung hiniwa-hiwa kong ubod ng saging. Ayan siya. Oh. Lalagay na natin ngayon. Ba. Papakunti natin. Ah, walang sandok. Oh, shout out sa may-ari ng Ajinomoto. <laughs> Lagyan natin ng bitsin ngayon. Pampalasa. Ito, ang asin namin ay nagbasa. Asin pa rin. Tunaw-tunaw na. Ah. Ah. Ginataan. Ubod ng saging at saka puso ng saging. Special ang sandok dito. Palapa ng nyug. Lasang saba. Tapos may baon na isda. Pinaksiw. Ilahok na lang. Galunggong. Yan ang buhay sa bundok. Walang arte-arte dito sa buhay. Bawal dito ang maarte. Oh, pinaksiw. Binalot sa dahon ng saging. Ilagay natin ngayon. Yeah. Sarap. Mainit. Kaibigan.
Ayan o. Rambulan sila ngayon. Lipad-lipad yung kaldero ah. Wala na asin. Ah. Hmm. Wala sa side pang kunti. <laughs> Paminta. Di ba? Tapos. Barkada. Yung niluluto ko ay mas masarap pa sa iniisip mo. Woman. Mas masarap pa ito sa iniisip mo. Luto ko.
Tabang. Ang asin. Tumabang na yung asin. Matubigan na eh. Wala na. Last na yun.
Ah, uh, ka ba?
Ado.
Yung sili linagay mo?
Sinabi mo? Yan.
Bilukaw.
Walang bilo ko.
Dami baga doon? Ngayon kay sumama sa bundok, doon sa tatay. Ay di, yung bingot.
Ang alin? Bingot.
O, sumama doon sa tatay. Ay meron, meron, kaya di, ibundok ano. Punta na sila doon sa kaingin.
Luto na, luto na. Stop na.
Sa,
Kain po tayo. Langaw naman.
Wala hotel.
Luwi! Basta na, sunod kayo na.
Init.
Aday.
Uy. Kaya. Hmm.
Yan. Hmm, tikman mo ang sinasabing ubod ng saging.
Batada. Dito ka.
Maharangan mo.
Hmm.
Hmm, wala mo din ay. Yan ka. Yan, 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 yan.
Hmm. Hmm. Wala naman. Saha ng saging, kinakain.
Ito doon ba? Dati nga ay nang ngayon nagkasakit. Ako na din sa subok. Nasigaw na lang mga. Ay, sabi mo. Batoy! Nagayo na lang. Batoy! Nagayo mo gayon.
Ubos baga. Hmm. Parang dinaanan ng ipo-ipo.
Sisigaw na lang.